Hello there! Ngayon ay nandito tayo sa Quizziz dahil tatry ko tong car brands. So, test natin kung kaya natin tong i-perfect. Kasi mahilig naman ako sa mga sasakyan. Although tong mga first three na to, hindi ko <laughs> alam yung sagot dito. Yan. Let's go. Number 1. Ano yan? Oh, mga brand din yata ng ibang bansa to eh. Mga worldwide. So, hindi ko alam yung iba. Ano to? <laughs> Ito ba yun? Eh, hindi ko alam tong mga to. So, hindi naman to Lexus. Ano yung Mercury, Saturn, Acura? Ano yan? Ay, Saturn. Hindi ko alam tong mga brand na to. Ito, Maserati. Ito ay... Ito siguro, Buick ba yan? Buick. Rolls Royce? Ay, hindi. Bentley yan. Muntik ko nang mapindot. Ito ay Acura. Ito yung Acura. Ay, ano yan? Ay, Lada siguro yan. Lada. Ay, Saab. Hindi ko alam yung Saab na yan. Redemption question. Ito ay Saturn. Aston Martin. Hey! Ram. Ay, walang Ram. Dodge pala. <laughs> Dodge. Dodge. Yan. Protect your streak. Sige. Ito ay Infiniti. Lambo. Ito yung Cyan ba yun? Cyan? Subaru. Pindot agad. Ayan yung Mercury. Siguro. Ayun nga. Nahulaan ko. Jaguar. Redemption question. Ano yun? Saab. Hindi ko talaga alam yung brand na yan. Skip to summary na lang natin. So, na-perfect ko and ako ay second place. So, nung nagsa-search ako ng car brand, so naisip ko, sa Google kaya ako mag-search ng mga car brand na quiz. So, nakita ko tong Sporcle. Tapos, ito, siya yung gumawa ng quiz, 42 questions, 10 minutes. So, try lang natin. Baka sakaling kabisado ko lahat. Although meron akong hindi alam dito. Katulad nito, ngayon ko lang nalaman. Ito rin, ngayon ko lang nalaman.
Sige, play quiz natin. Infiniti. Citroen. Ito. Ferrari. Audi. Mercedes-Benz. Nissan. Mazda pa mapipindot ko eh. Yung ito! Di halatang Nissan. Chrysler. Hindi, Aston Martin ata to. O, bakit yung Chrysler? Pero skip muna natin. O, ito nga yata yung Aston Martin. Honda. Lexus. Renault. Ito, Renault. Pontiac. Hindi ko na alam yan. Alfa Romeo. Fiat. Ito na yung Fiat. Saab. Ano yung Saab dito? Eh, walang logo yung kanina. Daewoo. Mazda. BMW. Ramu. Aha, ito. Cadillac. Opel. Ito, Opel. Mercury. Ano Mercury? Ay, hindi, Saturn to eh. Yung isa yung Mercury, yung isang shape. Ito. Seat. Chevrolet. Bentley. Ayun, Bentley. Acura. Hindi yata Acura to eh. Mamaya. Volkswagen. Suzuki. Jaguar. Hyundai. Hyundai. Hindi ko alam basa dun. Lamborghini. Peugeot. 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 So, hindi ko alam tawag. Pero sabi nila parang ano tawag dito? Peugeot. Hindi ko alam. Basta Peugeot ang tawag ko dito eh. Toyota. Porsche. Saturn. Ito, Saturn. Vauxhall. Ito, tingin ko yon. <laughs> Oh, Buick. Ano yung Buick dito? Volvo. Subaru. Maserati. Mitsubishi. Holden. Chrysler. Pontiac. Alin ang Pontiac dito? Ah, mga hindi ko na to alam. <laughs> Uy, hindi ko na to alam lahat ah. Manghuhula na lang tayo dito. Ang Seat. Ito ang Seat. Ay, hindi. Letter S kasi. Saab to, Saab. Saab to. Tingin ko lang ah. Tingin ko lang. Ah, Saab! Ah, mali. Isa pa. Daewoo. Ito yon. Ay, Seat. Ito yung Seat. Ay, Acura. Ito yon. Ito yon. Buick. Ito. Ito yata Buick. Pontiac.
41! Sayang! Nice one! Yun, so nakuha ko to ng 41 over 42. Naback ko lang kaya nawala yung progress natin. Pero yun nga, sinubukan ko lang tong Sporcle. Tas marami ding quiz dito na pwede nyo rin subukan. Alam ko marami ding categories dito. Para din siyang Quizziz, pero yun naman, marami kang pagpipilian. <laughs> So nakita ko lang talaga to. And natuwa na ako dito kasi ang dami eh. Tas ikaw, bahalang mamili. Para lang siyang memory game. So hindi ko alam kung meron pang ibang logo ng kotse. Tingin ko meron pang ibang wala. Pero yun nga, nasubukan na natin yung ating brain sa <laughs> kotse. So natapos ko na tong quiz and dito ko na rin tatapusin tong video na to. Alam nyo na sasabihin ko. Yun lang.